From eight thousand seven hundred eighty-three down to six thousand six hundred ninety-three pesos na lang yung bill natin sa kuryente. Mataas rin ba ang bill ng kuryente mo? Well, para sa iyo ang video na ito. Kung natatandaan nyo, nag-vlog tayo no, last November seventeen, twenty twenty-three. So in-upload natin yung vlog na yun during the installation of Maxi Power Energy. Yung Maxi Power Energy na yan, yung nasa likod natin is yan po yung nag-prevent ng electric fluctuation. Pumapasok bigla yung kuryente. So sa pagpasok bigla ng kuryente, yung mga appliances mo naka-plug in pa, hindi pa naka-unplug. So may tendency na magkukonsume yun ng kuryente biglaan. So ang hirap i-explain guys, no? So ipapakita ko na lang sa inyo yung nagiging bill ko last November. So tapos i-compare natin December. So yung bill ko November is nasa eight thousand seven hundred eighty-three pesos. So yun guys, oh, yung bill. So nasa eight thousand seven hundred eighty-three pesos November twenty twenty-three. So pagdating ng December twenty twenty-three is naging seven thousand five hundred seventy-three pesos. Kinuwenta ko, minus ko doon sa previous bill ko. So save natin is one thousand two hundred pesos. So uh, kung ayaw nyo pang maniwala, ipapakita ko sa inyo yung naging bill ng kuryente, baga yung receipt. Yung receipt guys, ito yung mga receipt ko. Yan, receipt yan, mga receipt. Yan. Ang pino eh. Ang pino kasi. Parang hindi makita sa camera. So, yan. Ito po yung bill. Ito yung bill ng kuryente. So, December, yung una, ininstall yung is November seventeen, twenty twenty-three. Tamang tama. So, November eighteen naman yung reading ng electric bill. Tapos, November seventeen yung installation ng Maxi Power Energy natin. Yung membrane ng water filling station natin is bumaba yung production. So, pinakleaning natin yung membrane natin. Kasi, pag mahina na yung membrane, laging umaandar yung makina, mahina naman yung production. Yung tendency dyan is tataas yung bill ng electric natin. So by yung January din is, nung, nung January, last month, last month pinakleaning natin yung membrane. Naging bill natin ngayong Pebrero, six thousand six hundred ninety-three pesos. Nirecord ko na lang dito sa notebook guys para makita nyo kung ilan yung diferensya ng bill ko dito sa water refilling station ko. So yung Maxi Power, ang masasabi ko is nakakatulong talaga siya lalo na sa electric fluctuation. Yung Maxi Power na yan, Maxi Power Energy is, uh, pag may brown out, so yung kapitbahay namin, eh, may kuryente na sila, may ilaw na yung bahay nila. Sa amin, hindi pa kasi delayed yan ng five minutes saka, uh, iilaw yung bahay namin, yung water refilling station namin. So, ibig sabihin nun, pinipigilan niya yung high voltage na papasok sa bahay natin. No unnecessary voltage na papasok sa inyong appliances. So, pag may trouble yan, or halimbawa pag may sunog, wag naman sana, if ever may grounded, automatic shutdown yan. By the way, sa mga bagong viewers natin dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka mag-follow sa aking Facebook page para maging updated kayo sa next vlog ko.